Sina Paulo Avelino.
Sino, sino, sino?
Paulo Avelino. Hindi ba malinaw yung pagkakasabi ko?
Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Kim Chiu sa segment ng It's Showtime na Showing Bulilit. Ito nga ay matapos pahulaan ng It's Showtime family ang movie noon ni na Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Matatandaan nga na naging magka-love team noon sina Paulo at Janine bago nabuo ang tambalang KimPau. Samantala, dahil naman dito ay inasar si Kim Chiu ng kanyang mga kapwa Showtime host. Si Tyang Amy nga ay paulit-ulit na sinabi ang pangalan ni Paulo Avelino. Agad naman na nag-hi si Kim kay Paulo. Maaalala kasi na nasa Amerika ngayon ang aktor dahil sa event ng iWant TFC. Sa kabilang banda ay si Kim Chiu nga ang nakasagot sa pinahulaang movie ni na Paulo at Janine. Natawa naman ang ilang Showtime host dahil tila pinanood lahat ni Kim Chiu ang movie ni Paulo Avelino. Maraming KimPau fans naman ang humahanga sa professionalism ni Kim Chiu. Anila ay makikita mo sa aktres na suportado nito kahit pa ka-ex-love team ng kanyang leading man ngayon. Kaya naman talagang pinagpapala ito. Sa katunayan ay naiyak si Kim Chiu habang binabati siya ng kanyang Showtime family sa natanggap na bagong award. Narito at panoorin natin.
Okay, sa mga gusto mag-sign up, text lang po kayo sa 091. Naiyak talaga ako nung nakuha ko yung invitation from What's up, mga people? Talaga ang pagbati. Parang pinaghandaan niyo from last night. Kaya ako umiyak na ako eh.